Sabi ko naman sa'yo eh, mas masarap dito. <laughs>
Tama ka.
Bukas, nasa eroplano ka na.
Huwag muna natin isipin yan. Nandito pa ako.
Kasya ba lahat? Ang liliit ng dala mong jacket.
Okay na to. Sanay naman ako sa lamig. Sa'yo na muna to. Mabilis lang ang tatlong taon, mahal.
Basta babalik ka, mahal.
Mag-iipon ako para sa kinabukasan natin.
Leo? Mahal? Nasaan ka, mahal? Iniwan na niya ako.
Mahal na mahal kita. Pangako, babalik ako.
Leo, hindi ko kaya kung wala ka.
Para sa kinabukasan to namin. Kaya ko to. Mahal, hindi ko ginusto ang lumayo. Pero kailangan natin to. Babalik ako. Dala ang mga pangarap natin. Paalam, mahal. Ang layo ko na. Nakarating na ako, mahal. Nakarating na ako, mahal.
<sighs> Salamat naman. Ingat ka dyan, mahal. Miss na miss na kita.
Wow.
Konting tiis pa, mahal. Magkaroon din tayo ng sariling bahay. Missus, aggressive po ang estado niya. Wala na siyang therapeutic response sa mga gamot.
Dok, gaano po kalala?
Ma'am, severe na po ang kondisyon niya. Bumibigay na ang vital signs.
Ma, gusto ko na po sa bahay. Doon na lang po ako.
Anak, uuwi tayo sa probinsya. May kilala akong manggagamot doon. Gagawin natin lahat. Magpalakas ka para sa amin at kay Leo, anak. Sige, Ma. Huwag mong ipaalam kay Leo na nagkasakit ako, Ma. Ilang araw lang to, okay na ako. Paano niya ako mahanap dito?
Diwa ng iniwan, dalamhati ng puso. Ilapit mo sa akin ang anyo ng minamahal. Ilapit mo sa Akin ang anyo ng minamahal, diwa ng iniwan, dalamhati ng puso. Ilapit mo sa akin ang anyo ng minamahal. Ilapit mo sa akin ang anyo ng minamahal, ng minamahal. Anyo ng ilapit mo sa akin ang anyo ng minamahal, ng minamahal.
Ikinalulungkot ko pero wala na akong magagawa pa. Kahit ano po, gagawin ko. Patawad pero ubos na ang oras niya. Wala na tayong magagawa. Anong sabi ng albularyo?
Magpahinga ka lang daw, anak. Gagaling ka.
Sana nandito ka, mahal. Leo, mahal.
Umuwi ka na.
Miss na miss na kita. Leo, mahal. Leo, mahal.
Umuwi ka na.
Miss na miss, miss na miss na kita.
Umuwi ka na.
Miss na miss, miss na miss na kita. Hindi. Hindi siya si Leo. De- demonyo siya.
Mahal, nandito na ako.
Mahal, salamat at bumalik ka.
Hindi na kita iiwan, mahal ko.
Mabuti naman nandito ka na, Leo. <laughs> Ang saya ko, mahal.
Ganito pala magmahal.
Maya, okay ka lang?
Pagod na ako, mahal. Ayoko na.
Anong ginagawa mo sa kanya? Dim- demonyo ka?
Pinapasaya ko siya. Hindi mo ba nakikita? Mamamatay siya pag wala ako. May paraan pa, mahal. Para hindi tayo maghiwalay.
Kahit ano. Mahal, basta kasama ka.
Kailangan nating iwan ang katawang ito, mahal.
Sa'yo na muna to.
Mabilis lang ang tatlong taon, mahal.
Basta babalik ka, mahal.
Mag-iipon ako para sa kinabukasan natin.
Leo, hindi ko kaya kung wala ka.
Mahal, hindi ko ginusto ang lumayo. Pero kailangan natin to. Babalik ako. Dala ang mga pangarap natin. Paalam, mahal.
Konting tiis pa, mahal. Magkaroon din tayo ng sariling bahay.
Sasama ako sa'yo, mahal, kahit saan.
Matulog ka na, mahal. Gigising tayo sa walang hanggan. Sa wakas, nakauwi din.
Manong, dito lang.
Leo. Anak.
Si Maya po, tulog pa?
<laughs> Wala na siya, anak.
Anong wala? Nasa palengke?
Dalawang buwan na, anak. Iniwan na niya tayo.
Basta babalik ka, mahal.
Sabi ko naman sa'yo eh, mas masarap dito. <laughs>
Nandito na ako, mahal. Sabi mo, hihintayin mo ako. Para saan pa to lahat, mahal?
Ayaw niyang ipasabi sa'yo. Ayaw niyang umuwi ka at masira ang pangarap mo. Masaya siya nung huli, anak. Parang
Mahal, kung nababasa mo to, ibig sabihin, natupad mo na ang pangarap natin. Maraming salamat, mahal.
Kung nasaan ka man ngayon, pahinga ka na, mahal. Maraming salamat.
Kung ikaw ay alaala na lang, paano na ako?